Hello! Magandang araw sa inyo lahat. Um, ipapakita ko po sa inyo yung ano, bagong tourist attraction dito sa aming lugar, dito sa may Villanueva, Misamis Oriental. Ito yung tinatawag nila na Boulevard. Ito po, I'll show you. I'll show you. Ayan po yung mga tao doon. Na nagtitinda. There, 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 there. At kasama ko naman pala ngayon ang aking pinakamagaganda. Magandang, magandang. Harap ka dito, langga.
Nag-live ka ba?
Ah, ayan. Hindi live yan ha. Recorded lang yan. At para ma-edit pa ang ating mga kagandahan. Char. Ayan na nga. Bigla-bigla kaming napadpad dito. Mga more than an, an hour na Tadres Bilya ba?
Mm.
So, ito na nga. At dahil nakikisama ang ating camera ngayon, mukha tayong tao ngayon. <laughs> Gagawa tayo ng video. Ayan. Ganyan po. An five P M pa lang po ngayon, pero ganyan nakadami yung tao ngayon. Mamayang gabi, magsisaratingan pa yung iba. Ayun, doon sa may malayo doon, maraming nagtitinda ng mga pagkain. Kung ano-anong mga tin- <laughs> kung ano-anong mga tinitinda nila doon.
Tara kay Uber yo.
Balak ko sana namin pumunta doon, kaya lang, parang yung ulan ay babagsak na. Ayan. Look at the sky. Parang babagsak na yung ulan. Mahangin po dito. Pwede kayong magdala ng mga pagkain nyo. Pwede kayong mag-snack-snacks. At kung wala naman, kung, at hindi naman kayo nakapag-prepare ng mga pagkain na dadalhin, pwede rin po kayo mag, ano, bumili na lang doon. Marami namang nagtitinda sa banda ron. Doon, sa banda doon. Doon, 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 doon. Yang may mga umbrella na yan. Madami pong nagtitinda dyan. Pwede kayong bumili ng... Hala! Ayun pala yung sinasabi ng hilot. Halika, halika. Meron pang reflexologist dito. Ito pa yung hinahanap ng mga ibang tao. Saan ba dito yung naghihilot sa? Ito. Meron din po ditong naghihilot kung gusto nyong magpahilot.
Pag kanang nakita nimo tig pahilot ba?
<laughs> Hala, hilot. Ay, oh, may pwesto sila. So, dapat nakapila ka dara sa mga bangko.
So, dapat po, ito pala yung, ay, meron ding ano, yung hihiga ka ba?
Kanang lutanan
Ayan yung massage therapy. Ayan po. Yan po yung mga naghihilot dyan.
Wala sana all mga bata naka
Relax na relax si sir, oh.
nakanisap. Tawang bata ba nakanisap?
Asa? Oo, oh, si tsinelas ko. Kung gusto mo ng lying position, meron silang mga bed sa loob at may mga may mga maliliit na kwarto-kwarto dyan. May tent sila, tatlong tent. Kung gusto nyo po, kung gusto nyo naman yung medyo nakakatipid kayo, ito, sitting position lang po ang sa inyo. Kung gusto nyo naman na ano, yung mabali-balian kahit hindi kayo nagbayad, sige.
Dito, ambak sa Boulevard.
Ay, pwede pala bata din dito, oh. May mga prices, ani. Wala. Pila rin magpahilot dara.
one fifty ang foot massage, reflex.
Kauban na ako! Nakauban na ako magmasad.
Pag sa likod lang.
one fifty lang gyapon, ma'am. Back massage.
Ah, ay by part.
Oh, per part na siya, ma'am.
Part-part lang, no?
Oh, kung halimbawa kung magpa whole body ka, three ninety ang whole body. Kay pang whole body man gud na. Kung halimbawa sakit ay mong likod, likod ay mong gusto, pahilot, mao na siya may price kani.
Adlaw-adlaw mo diri.
Kada adlaw man gyud, ma'am.
Oh, okay ah.
Dito sa to te.
Sige po, thank you.
Ah, sige na.
Ayun po, one fifty po.
Kasi ugma niya, ulan.
Pero by part lang yun. Halimbawa, yung paa, paa mo lang yung ipapahilot mo. Hala, parang dumilim eh. Paa mo lang ipapahilot mo, or yung ano, talampakan mo lang. O yung ano, kung nabagsak ka sa motor, yung sa may puwitan mo lang.
Parang pamilya <laughs> namin.
So, ayan po. <laughs> Dito naman tayo ngayon sa may mga tindahan ng mga pagkain, kikiam, siomai, at kung ano-ano pang meron dito.
Kailangan.
Kwek-kwek, lahat meron dito. Ayan, dumidilim na po. Babagsak ng ulan.
Asa ka sila? Ay, ay, muli.
Ang, ang ibinta ni Dandan kay kuan man, palamig. Ito po tayo sa may mga nagtinda. Yan ang ulan eh. Patay na taan. Sige, rain or shine ah.
Winner talaga tayo.
Asa ka tani mo silong ulan.
Wala mo
Merla, ba't ang, ba't sa akin madilim eh? Ay, palubat naman di siya. Mm.
Hala, nagtaliti na gyud.
Sige lang.
Sige lang niya.
O, taga lang. Unsaon man ni pagkuan kasi makapiright ani. I-mute na ako na.